What's up, Lods? Magandang hapon sa ating lahat. Uh, for today's video, Lods, pag-usapan natin ang dalawang uh, C D I. Itong C D I na to is battery operated, Lifan. At ito naman yung isang C D I, tinatawag nating pang-wave. Pag-usapan natin, Lods, kung ano yung mga connection dyan dahil dami nang nagkakamali dyan magkabit mula doon sa battery operated na kulay green ang sakit at hindi sila nag-modified ng wire doon sa kinabit sa Honda Wave. Nagulat sila, yung iba nasunog at hindi naman nasunog, hindi gumagana. Pero pag-usapan natin ang dalawa na yan, Lods. Dalawang C D I, panoorin natin ang buong video, mga Lods.
Ayan guys, nakita mo yung socket ng uh, C D I, Lifan one ten. Yung bandang kaliwa, pulser. Sa baba, negative. Tapos doon sa bandang kanan, sa taas, ignition coil. Sa baba naman, accessories wire o positive twelve volts. Iyan yung C D I battery operated volts. Titingnan naman natin yung uh, pang Honda Wave, uh, pang Honda Wave one two five. Titingnan natin yung posisyon ng kanyang wire. Sige, Lord, panoorin natin. Dito naman tayo sa C D I ng Honda Wave one two five Lods. Titingnan natin yung posisyon ng kanyang wire. Una, dito sa bandang kaliwa, sa taas, pulser. Tapos sa baba, accessories wire o positive. Tapos dito na sa bandang kanan, ignition coil. Tapos sa baba naman niya, negative coil. Di ba? Baliktad, Lods. Baliktad doon sa battery operated. Kaya dapat yung malaman ito mga Lods para hindi kayo magkakamali. Pagkabit nito, parswertihan ng Lods kung hindi to masisira ang C D I mo, ah, mas maganda. Pero pag kinabit mo, pag hindi gumagana, ibig sabihin mali yung wirings mo. Kaya Lods, kung mayroon tayong katanungan sa ating video, uh, comment lang kayo sa baba sa comment section natin para mapag-usapan natin kung ano pang kailangan natin gawin. Sige Lods, bye-bye Lods. Ingat lang tayo sa ating pagbablog. Abangan nyo doon sa next vlog ko. I-actual natin ito para mas maganda. Sige Lods, bye-bye Lods.